Good day, mga ka-easy! For today's video, pupunta nga pala kami sa Santa Rosa, Laguna para mag-Enchanted Kingdom. Kasama ko nga pala yung mga pinsan ni Madam. Ito nga pala yung unang rides namin ngayon 2025. Literal na rides talaga. Nag-stop over muna kami at nag-almusal muna kami dito sa may McDo. O baka akala nyo si Coco Martin yan, ako lang yan, <laughs> haha. So pagtapos nga pala namin mag-breakfast, dumiretso muna kami sa Sonoma Subdivision. Dito nga pala nakatira yung pinsan ni Madam at buti na lang meron kami matutuluyan. At nandito na nga kami sa may EK. Actually, pang-apat na balik ko na to dito, talagang sasakyan ko na talaga yung mga hindi ko nasakyan nung nakaraan. At ayan nga pala yung manager namin at bibili na ng ticket. Tara at samahan nyo kami sa loob. Sa part na to, wala pa kaming idea kung ano yung una talaga naming sasakyan. Hindi ko in-expect na extreme agad yung una namin sasakyan. Never pa akong sumakay dito sa may extreme. Parang gusto ko na nga mag-back out dyan pa lang eh. Sayang din kasi yung experience eh. Grabe, ang sakit sa puso. Talagang aangat yung puwet mo eh. So ang next target pala namin dito ang Anchors Aweigh. Ito yung tipong pag sinakyan mo sa una lang masaya. At ayan, nakasakay agad kami at wala pa masyadong tao.
Grabe.
Pahinga muna.
Sinisita kasi ako eh.
Sa gitna pa naman ako, ramdam na ramdam ko yung dalawa eh.
So ang next stop nga pala namin dito ang Rialto. Sobrang init kaya magpapalamig muna kami. Grabe yung pinanood namin dito, talagang solid yung animation. Ang sarap ulitin kaso ang haba na ng pila. So ang next target nga pala namin dito yung Flying Fiesta. Grabe yung tutok ng araw pero sobrang saya. So pagkatapos nga pala kami paliparin ng Flying Fiesta, dumiretso agad kami dito sa may Disco Magic. Nakakahilo to at sobrang nakakatakot. Meron nga palang mga games dito tulad niyan. May bayad siya 150, 100. At kumain nga muna pala kami dito sa may food court. Marami nga palang pwedeng kainan dito at pwede rin sa labas. So habang kumakain kami, meron nga pala nagpe-perform dito. So pagtapos namin kumain at magpahinga, dumiretso na agad kami dito sa may log jam. Ito dapat yung huhuli namin pero alam namin mababasa kami pero no choice kasi ang dami talagang tao dito. At ayan na nga ang sinasabi ko, mukha akong basang sisiw. Wala nga pala kaming ekstrang damit. Since basa na rin kami, dumiretso na agad kami sa may Rio Grande. Ang daming nakatingin sa akin kasi nakakulay gray ako, kitang-kita yung bakat ng tubig. Grabe yung pila dito, almost 30 minutes kami nakapila.
Weng, nagka-jowa ka pa, Weng ah!
Sumakay nga rin pala kami dito sa may air race. Kung gusto nyo umikot yung mundo nyo, sakyan nyo tong rides na to. Worth it nga pala yung paghihintay namin dito kasi nakakatawa yung facial expression ng mga nakasakay. Bago nga pala kami umuwi, ang huli namin sinakyan ang space shuttle. First time ko nga lang pala makasakay dito. Grabe pala yung experience dito. Nakakatakot na sobrang nakakahilo. Pagkatapos nga pala ng rides na yun, nag-ikot kami at naghanap kami ng makakain. Hinintay na rin pala namin yung fireworks para sulit.
So kung umabot ka sa dulo ng video ito, maraming maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe to our Facebook page and YouTube channel. See you on our next vlog. Peace!